Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order 79 na magpapatupad sa Makabata Helpline 1383. Ito ang magsisilbing sumbungan ng mga batang nangangailangan ng proteksyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Bea de Guzman.
Sabi nga sa kanta, ang bawat bata sa ating mundo ay may pangalan, may karapatan. Sa'yo ang mundo kapag bata ka pa. Sa nagdaang buwan ng mga bata, pinuntahan natin ang isa sa mga kilalang child-friendly city sa bansa, ang Valenzuela. Ang mga chikiting, abay all out sa costume para sa kanilang parada ng mga pangarap event. May nag-ala doktor, flight attendant, teacher at police. Ang 4 years old na si Ethan, special request daw ang makasama sina mommy at daddy.
Pinag-off niya talaga si tatay niya. Gusto niya kasi lagi kaming kompleto at sama-sama.
Ayon sa Valenzuela LGU, sentro ang pamilya at kabataan sa mga polisiya at aktibidad na kanilang ipinapatupad. 2017 nang simulan nilang buuin ang Child Protection Center para magsilbing one-stop shop sa mga kabataang napapabayaan at nakararanas ng pang-aabuso.
Dati kasi ang mga steps natin, no, pupunta sa barangay, i-interview, pupunta sa police, pagdating sa korte, pupunta ulit. A total of 7 times ang pag-interview sa mga bata. And this is a traumatic experience.
Dito, agad nang naaabot ng mga bata ang serbisyo ng mga doktor, pulis, tagapayo at social workers. Dito naman sa Manila, si Luigi, hindi niya tunay na pangalan, naabutan kong palakad-lakad na nakayapak sa lansangan. Bitbit ang sako, matyaga siyang naghahanap ng mga basurang pwedeng ikalakal.
Magkano yung kinikita mo?
20, minsan 50. Iniwan po ako ni mama po, maliit pa lang ako.
Hindi ka na nag-aral?
Hindi po, maliit pa lang ako, hindi ako nag-aaral.
Kwento ni Luigi, wala siyang maituturing na tahanan na pwedeng uwian kapag nangingibabaw ang gutom, lungkot at takot. Sa kabilang banda, si Kenzo, 5 taong gulang, mula sa mga hilig, aralin, hanggang sa simpleng libangan sa bahay, hindi pwedeng hindi magabayan ng mga magulang.
Sa totoo lang, I am very, very <laughs> takot. How confident I am sa Philippines, hindi ko masabi. Parang gusto mo na lagyan ng GPS just to make sure. Kasi posibleng yung violence na yan.
Ayon sa PNP Children and Women Protection Center, nasa mahigit 18,000 ang naitalang child rights violations noong 2023 at 17,000 nito ay sinasabing lumalabag sa child abuse law.
Ayon kay Usec Angelo Tapales ng Council for the Welfare of Children, ngayong Disyembre lamang ay nilagdaan na ng Pangulo ang Executive Order No. 79 para gawing institusyonal ang Makabata Helpline 1383. Isang 24/7 sumbungan at kanlungan na gaya ng Child Protection Center sa Valenzuela, magsisilbi itong one-stop shop para sa mga batang nangangailangan ng proteksyon. Inaasahang magsisimula na ang implementasyon nito sa lalong madaling panahon. Bea de Guzman, News 5.